Pinag-uusapan ngayon ang biglang pagbaba ng ticket price ng pelikula ni Maris Racal na Sunshine na ayon sa netizens tila pag-iiwas sa posibilidad na ito'y plapsina sa takilya. Mula halos 400, magiging 275 na lang ang ticket price sa Metro Manila at 230 naman sa probinsya simula July 23. Eksklusibo ang screening sa isang mall chain kaya madali raw itong maipatupad. Bagamat maganda raw ang word of mouth feedback sa pelikula, marami ang nagtataka kung bakit tila kinakabahan ng producer lalo na sa gitna ng sunod-sunod na pagsablay ng mga local films sa takilya ngayong taon. Nang panawagan ng ilan, support local films sa sinehan, hindi lang sa streaming platforms.
Oo, pero, siyempre ano, nakakatuwa naman 'yan kung meron silang aksyon na pababain ang presyo, 'di ba?
Ayun.
Medyo mas affordable from 400 to 275. Malaki rin ang 125, tama ba?
Oo, minsan
No, kasi 400 eh.
talaga. Oo, minsan talaga pinag-uusapan niya ng mga taga-industriya, ano ba ang magiging
<laughs> Oh. Mm. Correct.
solusyon para bumalik ang mga tao sa sinehan. Sinasabi nga yung ibaba ang ticket price.
Actually,
Correct.
Eto nga, ibinaba ang ticket price, tingnan natin ang magiging resulta niyan.
kung kikita yung kay Maris,
Oo.
Pero oo,
di ba? Kaya lang kasi, di ba, gaya ng sinabi mo, yung iba kasi madali na mapanood sa streaming platforms eh. Nasa Netflix na rin agad, di ba?
Katulad nitong My Love Will Make You Disappear na maipapalabas na sa July 10 ata, kung hindi ako nagkakamali, sa Netflix na rin, 'di
Oo, andun na. Sa Netflix na rin.
Ang bilis, di ba?
ba?
Oo.
Oo, ang bilis.
Parang yung mga uninvited, yung kay ano, anong title nun?
Uninvited, nandun na yung Film Fest. Yung kay Vice Ganda and The Breadwinner Is,
Oh, nasa ano na rin.
Oo, nandun na, napapanood na.
nandun na rin.
Oo, yung Green Bones, nandun na rin.
Andun na ba Green Bones? Gusto ko ulit
Oo.
So, bukod siguro sa pagpapababa ng ano, ng presyo sa
panoorin.
Tagalan.
ticket, medyo tagalan, gawing isang
Kung tagalan, totoo.
Oo.
taon.
Hindi lang ang ano, hindi lang ang Sunshine ni Maris Racal, yung Unconditional na Allen Dizon at saka ni Rhian Ramos, parang ibababa din ang ticket price.
Mm.
Teka lang,
Oo.
Speaking of the June 25 din si Sunshine.
parang sabay sila, tama ba? Ay, 23.
Mm.
Mauna siya. Tsaka,
June 25 ba o 23?
23 si, tsaka hindi Sunshine Maris Racal. Ang pelikula niya ay
Sunshine.
Yung pa
Oh, so,
Sunshine.
oo, oo nga,
oo nga, Sunshine.
Kala ko Sunshine.
sabi nga niya, okey.
<laughs>
Tama, di ba?
Yes.
Pero yung sa inyo, Unconditional ay,
June 25, Unconditional. Ay, ito masasabi ko talaga, isa ito sa mga pelikula ni Adolfo Alix na talagang maganda.
yes. Mas maganda doon kesa sa una niyang ginawa.
Oo, yun. Oo, nagandahan ako.
Yung napanood natin, no?
Oo, totoo.
Okey.
Yeah, abangan niyo po yung Unconditional, papalabas na po sa June 25.
Nagandahan ako dito. T5.